Ganito, para makapag-provide kayo, no, ng pera para sa panganganak. Sa tuwing gagamit ka sa asawa mo, di bawat kadyot, di piso.
Go wild!
Mga kasawild, meron akong naging pasahero kanina, buntis. Pero hindi ako ang ama nun, ha.
Oh no!
Sinamahan ng kapitbahay niya. Ayaw nga magpadala sa ospital kasi wala ngang pera. Di ba? Natatakot sila. Baka malaki ang bayaran nila sa ospital. Ayan, sabi ko naman, libre naman sa ospital. Basta ilapit lang nila sa Malasakit, no? Ayan. Ito mga kasawild, no? 9 na buwan yung paghahanda para sa panganganak, no? Ay dapat po ay napo-provide yan ng mga mag-asawa. Ano? Ganito, para makapag-provide kayo, no, ng pera para sa panganganak. Umpisa pa lang doon sa paggawa ninyo, eh, bilangin mo na yung pagkadyot mo.
Wow.
Piso bawat kadyot. 9 na buwan yun. Di ba? Kung nagpaplano na kayo mag-anak, eh di, dapat planuin nyo rin na magkaroon kayo ng ipon. Ano? Sa tuwing gagamit ka sa asawa mo, di, bawat kadyot, eh, piso. Eh kung sa isang linggo, tatlong beses. Tapos tuwing gamit mo, nakakaisang daang kadyot ka, edi 100 pesos yun, no? Nakakatatlo ka sa isang linggo, edi may 300 ka, di ba? Oh. Pag wala kang <laughs> plano na ganun, no? Eh, wala talagang pera, di ba? Nagpapakasarap ka lang. Pero paano naman yung anak mo? Ni pambayad sa, o ni pamasahe, wala. Kung may kailangan gamit na bibilhin, walang pambili. 9 na buwan. Di ba? Oo. Gawin nyo ito, yung sinasabi ko. Sigurado. Bago manganak yung misis nyo, eh, may pera ka na para pambili ng mga bulak, pambili ng diaper, pambili ng kung anong kailangan, di ba? Oh. Pambili ng vitamins ng bata, pambili ng gatas ng bata. Hindi ka mahihirapan. Kaysa yung tira ka ng tira, tira ka ng tira. Pagdating na nung oras na sa panganganak ng asawa mo, wala kang pera. O tulad nun, mga kapitbahay lang yung nagdala doon sa babae kanina. Yung lalaki daw nasa trabaho, pero walang pera. Di ba?
Oh. Plano lang. Tsaka gawin mo, di ba? <laughs> Hindi, ako natatawa lang kasi mantakin mo. Ito nga aking sinasabi, totoo yan pag nagawa mo. Bawat kadyot mo, bilangin mo kung magkano, piso bawat kadyot. Problema sa panganganak ng asawa mo, solve agad yan. Gawin nyo. Tsaka wala kang karapatan na kumadyot <laughs> kung wala kang pera para sa panganganak ng kinadyot mo.
Oh no!
<laughs> Oh, itong sinasabi ko na ito, Kwan, totoo yan, totoo. Kailangan mo lang magkaroon ng disiplina para makapag-ipon ka kahit papaano para sa iyong pamilya, sa panganganak ng iyong asawa. Para manganganak na nga lang, nai-stress pa dahil walang pera. Huwag na tayo umaasa sa gobyerno. Eh, kinukuha na nga ng gobyerno yung pera ng PhilHealth.
Paano masabi?
Sa bagay, may libre naman. Pero siyempre, kahit may libre dyan, meron ka pang kailangan bayaran. Yung mga pinabibili ng doktor, kailangan mo bilhin yun. Alangan namang pati bulak, pati yung diaper ay silang bibili, di ba? Kapal naman ng mukha natin nun. <laughs> Okay mga kasuwal, tandaan nyo yan, bawat kadyot piso.